Ayan guys, at kakape muna tayo kasi today's video ay mag-herd test tayo. Herd test kung tawagin yun guys. Ang herd test po ay yung pagkuha ng sample ng mga gatas para ma-detect yung mga high somatic, yung mga low producers ng mga baka, yung mga high somatic ng mga baka. Ibig sabihin yung mga high somatics po ay yun yung mga matataas yung SCC, yung somatic cell count ng ating mga baka. Kaya possible kung ano po ay pwede nang ikalyon pagka kuan, wala talagang improvement. Tapos syempre yung mga low producers ganun din. At ngayon dahil high-tech na ay sa gatas na rin din i-detect kung yung baka ay empty o hindi na buntis ngayong season na ito guys. Kaya ayun, doon namin malalaman kung ilang percentage yung empty rate namin. At ayun, para tapos eh, doon na rin malalaman kung pangalan nito. At ayun guys, at abangan nyo yung video. At ito, nagkakape muna tayo. At usually, talagang ito na yung normal routine ng aking araw-araw na pamumuhay bilang isang dairy farmer. At ayun, kagigising nga lang natin kung pansin nyo yung mata natin. <laughs> At ito, nagkakape muna tayo. Ito yung routine natin. At syempre, mayroon tayong isang Skyflakes dito na pang ano ng tiyan man lang. <laughs> Tingnan nyo naman oh. Skyflakes. Baka naman Skyflakes. <laughs> And guys, binabati ko kayo ulit ng at magandang umaga pala ulit sa inyong lahat guys. Good morning. Good morning sa inyong lahat. Ganun lang yung routine bilang isang dairy farmer dito sa New Zealand. Kaya ayun, yung paggising sa umaga ayun na yung normal routine talaga. Talagang medyo mahirap gumising sa umaga. At anyway, yun yung trabaho natin guys. At <clears throat> kakape muna tayo para mainitan yung sikmura natin kasi ngayon autumn na, medyo malamig-lamig na sa. Kaya ayun yung isa nating kalaban sa dairy farming, yung taglamig. Yung tag-init, di gaano guys eh, sa totoo lang. Kasi alam nyo naman ang dairy farmer o ang dairy farming industry, rain or shine yan. Kailangan mo magtrabaho sa labas. Malamig man, umuulan, nagyayelo.
or mainit ay talagang nasa labas ang trabaho. Kaya ayun, tiyaga-tiyaga lang talaga. Kaya sa mga nagbabalak maging dairy farmer dyan at dito sa New Zealand ay at least nakikita nyo po yung ating routine everyday ng pamumuhay at everyday na pagtatrabaho sa mga videos natin guys. And at least kahit papaano may idea kayo. At yung mga sinishare nating mga videos guys about the dairy farming, about everyday na pamumuhay namin dito sa New Zealand with my family and pamamasyal. Lahat po yan ay kino-combination ko dito sa ating mga videos para at least kahit papaano ay alam nyo kung ano yung routine ng ating pamumuhay dito sa New Zealand. Kahit papaano, syempre, di ba? Nakakapagbigay ko ng mga tips, hindi lang sa farming, sa pamumuhay, kung paano <clears throat> syempre makakasave ng konting pera dahil sa mga videos natin guys. At ayun, abangan nyo po yung pag-herd test namin ngayon. At ayun, good morning po ulit and yun, abangan nyo. Pupunta na tayo guys pagkatapos natin magkape.
Ayan guys, ito na nga tayo. At <laughs> malapit na kami mag-start na mag-herd test. At ito pala yung ano natin guys, wand kung tawagin. Ito yung ini-scan natin, yung dun sa may electronic tag ng baka, yung bilog dito sa kanyang ano, sa kanyang tainga. Tapos ito namang isa. Ito naman yung barcode reader naman to, parang sa mga department store. Ito namang barcode na to ay ito yung ano, pinang-re-read natin ng ano dito, ito. Ito yung mga cups na pinagkukuhanan ng sample ng gatas. Every cow yan, isa-isa para ma-determine kung sinong baka yung may-ari ng gatas na makukuha natin. Tapos guys, kuhanan ng sample ito. Ito, ayan yung mga cups. Ayan. Tapos itong mga to guys, may mga barcode yan. Ayan yung sinasabi kong i-read natin doon sa ating barcode reader. <clears throat> Ayan. Marami yan. Lahat ng baka kukuhanan natin. At ayun. Malapit na kami mag-umpisa. Hinihintay lang namin yung LIC. Para siyempre ay may assist kami. Mag-assist sila sa amin. Tutulong yung isang LIC. Yan guys, panoorin niyo yung buong video. Ayan, umpisa na.
At hello everyone, hello mga kabaka, and ito na naman po inyong kapangarap. Good morning sa inyong lahat. At in this video, ang tatalakayin naman natin today ay yung pregnancy testing at saka yung herd testing. Ang pregnancy testing ito ay may iba't ibang paraan para ma-detect yung ating mga baka kung buntis ba sila nung breeding time. Kasi dito ay makikita na natin yung nabuntis during conception time sa ating mga naging conception rate result nung last breeding. At ang pamamaraan para ma-detect sila kung buntis ba during pregnancy testing ay mga pamamaraan tulad ng rectal examination using hand or ultrasound. At yung isa namang pamamaraan ay siyempre yung ginagawa natin ngayon, itong milk or blood testing. At dito sa aming farm ay ang milk testing ay ito'y ginagawa namin na 3 years na sa pagkakaalam ko. Pero dati noon, ang ginagawa din namin ay yung rectal examination o ultrasound. Kaya ngayon ay siyempre may bagong kaalaman at bagong pamamaraan sa sensya. At ito ay napaka-accurate daw, kaya ito na yung ginagamit namin kaya every year. At last year yung aming pregnancy test result, yung empty rate namin ay nasa 6%. Napakababa guys. At <clears throat> ayun nga, itong ginagawa namin dito sa farm ay itong milk testing. Kaya itong milk testing ay napaka-accurate din. Pero sa pamamaraan na ganito, sa gatas kinukuha kung ang buntis ba yung baka o hindi. Kaya very effective naman talaga itong milk testing na ito. Kaya lang, hindi natin malalaman yung information about sa gestation period. Hindi tulad ng ultrasound na talagang malalaman mo. Pero sa mga mas batang baka o heifers kung tawagin, ay syempre, ang ginagawa namin ay yung <clears throat> rectal examination. At pwede rin yung blood test sa kanila. At dito naman sa pag-test sa ating mga heifers or cow ay mas accurate kung 5 weeks to 14 weeks bago natin sila i-pregnancy test para talagang makuha yung lahat para accurate talaga. Pero minsan kahit na na-detect na natin sila na buntis na silang lahat o yung mga na-detect natin na mga buntis ay possible pa rin o may chance pa rin para ma-abort sila. Kaya minsan pagka during calving o ano na, selection na ng mga Bakang nabuntis o ise-separate sa calving mob or patapos na yung calving, nagtataka tayo bakit may hindi nabuntis na baka na detect naman during pregnancy test. Isa yon ay syempre hindi natin nakita, baka na-abort, nakunan, ganyan. Lalo na dito sa New Zealand ay minsan ay nasa ano sila, nasa dry off sila. At medyo stress yung mga baka, yun yung nakaka-abort minsan. Dahil siyempre maputik dun sa kanilang kinalalagyan, lalo na pag masama yung weather, ayan. Yan yung mga nakaka-abort. Tapos dito sa New Zealand ay meron din yung nakakain na kung tawagin na yung macrocarpa, yung nakakain nila, yung parang pangalan nito, kahoy na pine tree. Pero iba yung dahon niya guys, kaya yun nakaka-abort din yun. Isa yun din yun sa reason. Tapos at yung sa milk pregnancy testing naman talaga ay ito ay tinatawag na yung pag-detect ng ano, yung glycoproteins. Dito ay pwede na natin na ma-detect yung baka kung buntis o hindi sa gatas nila. At ito yung pag-detect ay dapat ay nasa 28 days after conception ay pwede na natin silang i-detect through milk.
Ayan yung mga ano.
Kaya sa amin minsan sa herd testing ay sinasabay na namin sila para minsanan yung gastos at saka minsanan yung pag-test. At sa mga baka na na-detect na hindi nabuntis, ay syempre ay wala tayong paraan kundi ikakal na namin sila kahit na anong edad nila. At sa herd test naman ay dito naman kinukuha dito ay yung mga high somatic cell count ng mga baka o yung high SCC. Oy. <clears throat> At yung mga low producers ganyan. At sa mga madidetect din sa mga ganitong bagay ay sa mga ganito ay na mga baka ay ikakal na rin namin sila. Pero during this time pagka na-detect na yung mga low producer at saka high SCC at empty cows ay hindi muna namin sila binibenta. Kinikip muna namin sila dito sa aming farm para gatasan muna hanggang may budget pa ng damo.
Tapos din yung unang herd natin, yung main herd. Milk natin, yung mga
Pero pag kinakapos na, konti yung budget ng damo ay dito na namin sila i-decide na ibebenta for meat.
maaraw na nga guys.
At sa mga slaughterhouse ganyan.
Araw na.
Basta ganun lang yung ikot ng dairy farming dito sa New Zealand. Breeding, milking, calving, milking na naman.
At yung mga magiging anak nila, yun naman yung magiging ano namin, replacement namin every year. Kaya tuloy-tuloy lang yung ganong cycle sa dairy industry. At ayun guys, medyo malapit na kaming matapos dito kaya ayun, hanggang dito na lamang po yung ating i-share today nating video. At abangan nyo lang po yung ating mga susunod pang mga videos at pa-share naman po dyan at saka sa mga hindi pa po nakakapag-follow ay pa-follow naman po dyan. At ayun, abang-abangan nyo lang po yung ating mga susunod pang mga videos. At sisikapin natin makapag-upload pa ng mga ganitong video na very interesting at saka syempre ay kapupulutan ng aral ng ating mga kapwa magbabaka at saka ng ating mga tagapanood. Ayun guys, ito na naman po inyong kapangarap at hanggang dito na lang po yung ating video for today. Good day po and God bless. Bye-bye.
Tapos din. Ayan, natapos din guys. Ayan guys, hanggang dito na lamang po yung video natin for today. And yun, maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa ating page at syempre ay dito sa ating channel saka sa ating page. Pero ayun, sa dami kong nare-receive na nakakataba ng puso ng mga messages nyo ay yun, patuloy tayong gagawa guys, kahit na hindi man monetize yung ating page ay wala pong problema yun. Sana nga ay maano ni Meta na ma-approve na yung ating request na ibalik na yung ating in-stream ads. At yun, sana ay patuloy niyo akong suportahan at maraming maraming salamat ulit guys. Good morning and God bless po sa inyo lahat.